Sinabi ko, mukhang delikado na naman.
Yo, yo, yo guys, happy Sunday mga katasyo. Sino ba naman yung hindi matutuwa? Dinayo po tayo o pinuntahan po natin na pinuntahan po tayo ng ating followers na aking pinsan na si Kuya Ode, mga katasyo. Ayan, syempre pinagkape natin si Kuya Ode mga katasyo. At kaya lang mga katasyo, eh, yung kape daw niya eh, medyo mainit kaya bantuan daw po natin mga katasyo. Ayan, binantuan na nga po natin at syempre mga katasyo, ibigay natin sa aking pinsan na si Kuya Ode. Inaaya ko siyang uminom kahit isang bote ng Red Horse, eh ayaw niya mga katasyo, magkakape na lang daw siya mga katasyo. Kaya minabuti ko na lang mga katasyo na pagkapihin siya, eh bawal nga pala to uminom ng Red Horse mga katasyo, baka malasing eh, mapalo pa tayo mga katasyo. Ayan, syempre flex natin yung aking pamangkin na napakakulit talaga. Oh, kita nyo naman, nakasampa pa sa kaldero, sa kawali. Oh, ayan oh. Syempre mga katasyo, manggigigil yan, manggigigil yan mamaya mga katasyo, manggigigil. Tignan, manggigigil po yan. Ayan na, manggigigil na po si Master C yan mga katasyo. Ayan oh, mga pamangkin ko po yan mga katasyo. Si Master C yan, napakaganda lalaki ng bata na ito, makulit yan mga katasyo. Ayan. At ayan na nga mga katasyo, nanggigil na si Master C yan mga katasyo. Ganyan po yan, kakulit yung bata na yan. Ayan, maraming maraming shoutout po syempre Tazyo T V. Sa hindi pa po nakapag-subscribe at saka follow, syempre follow po sa ating munting channel mga katasyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Happy Sunday!